Hi guys! Tara kain tayo guys. Tignan nyo. Meron ako ditong kinilaw na shrimp. Ayan. Ang sarap. Sawsaw natin ito. Sarap. Makita nyo. Nag-crave ako nito kagabi pa. So, binili ko na lang ngayon. Yan guys. Nag-a-add ako ng rice. Naku po. Patay tayo sa rice dito. So, kahit anong kinilaw guys, kinakain ko. Kahit kinilaw mo.
Jud ug wala ilain pa. Paghigugma ko kanimo, murag tambutso.
So, ayun. Siyempre, masarap naman ng kinilaw ha. Kumakain talaga ako ng kahit anong kinilaw. Basta hindi lang malangse. Kaya ayusin mo yung pagluluto mo ng kinilaw mo. Dapat hindi malangse yung kikilawin ko. Ano nga yan? Tama na, tama na. Kain na ako. Yan guys, may halo-halo ako dito. Kainin natin itong halo-halo. Sobrang tigas na niya kasi pinasok ko to sa freezer. Kaya yun, sobrang tigas. Okay lang, masarap naman yung mga matitigas. Hindi ko pa to siya makakain, guys. Rinig nyo? Sobrang tigas niya.
So, hi guys! Tara, samahan niyo ako maglaro ng Pain. Sa mga wala pa pong account guys, mag-register na kayo. Sa meron na, mag-login na lang kayo.
Sobrang dali lang talaga dito. Lalo lagi dito. And dito guys, meron tayong scatter. And sana manalo tayo dito sa scatter. 100 pesos nga lang. Pero okay na yun guys. Yun guys. So, ring na naman. And kung gusto nyo maglaro dito, yung deposit dito ay 100 pesos maximum.